Guys, ang price ng feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may Guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So kasama pa rin natin si ayan, so ang ating katropa.
Luigi po.
At ako naman guys, si KaBuddy Moko. So bro, anong topic natin ngayon?
Yung ano po bang magandang sukat ng babuyan na gagamitin para sa pag-aalaga po ng baboy?
Ito. So pag-usapan natin ngayon guys, since fattener ba yung patabaing baboy, ano?
Opo. Opo.
Since patabaing baboy guys yung pinag-uusapan natin, pag-usapan natin. Yan, doble na, no? Puro pag-usapan natin, no? So since fattener yung aalagaan nila na baboy. So ano nga ba yung ideal na sukat? Ito bro, well depende yan sa kung ano ba yung laki ng baboy na gusto nating ma-achieve. Kung ang gusto nating ma-achieve mga 80 kilos lang, ganito yung dapat na sukat. Pero kung ang gusto nating ma-achieve is mga 100 kilos pataas, dapat ganito yung sukat. So tara guys, himay-himayin natin, pag-usapan natin yan para at least yung mga katropa natin na bago sa negosyo ng pagbababoyan at gustong pumasok sa negosyo ng pagbababoyan, eh talaga namang makasabay at makasunod. At dun sa mga gusto na pumasok at magpapagawa pa lang ng babuyan, katulad na ito, babuyang walang amoy, eh makita ninyo kung ano ba yung tamang sukat at ideal na sukat at kayo na yung magpasya para kung ano yung ipapagawa ninyo. So tara guys, let's go! So eto guys, ang isang example ng babuyang walang amoy. So tara Luigi, i-tour muna natin sila dito sa babuyang walang amoy. So eto guys yung konsepto ng babuyang walang amoy. Pero ang pinag-uusapan natin na babuyang walang amoy guys is dahil walang amoy etong babuyan na to. So may mga babuyang walang amoy na made ng kawayan, pero eto guys, babuyang walang amoy pero sementado na. At eto, buhos din guys yung poste. So sa ganitong paraan guys, mas matibay siya, mas tumatagal, at syempre mas maliit yung gasto sa bandang huli kung kukumpute natin. Eto, simple lang naman ang kailangan ng babuyang walang amoy. Kailangan may harang siya, may pangsara siya na ganito, meron siyang pig drinker, at syempre meron siyang deposito. At ito nga guys, lusutan yung hangin para at least wala talagang amoy. Ngayon guys, pag-usapan naman natin ito. Ano ba yung ideal na sukat para at least mas lumaki yung ating mga alagang baboy at ilan ba yung pwedeng magkasya dito sa kulungan na to. So pag-usapan natin yan guys. Pero bago natin simulan na sukat-sukatin ito, ibigyan lang natin ng briefing. Usually guys, kung ang gusto natin mangyari sa baboy is 70 kilos hanggang mga 85 kilos, pwede na yung 0.85 to 1 square meters per baboy. Pero kung gusto naman natin guys na maging mas malaki yung ating mga alagang baboy, mga kilos, pwede na guys yung 1 square meters hanggang 1.2 to 1.5 square meters per baboy. Bakit ganun yung sukat na kailangan natin? Para at least, the more na mas malaki yung baboy, mas malaking space yung kailangan niya, di ba? So, ibig sabihin, para maiwasan yung stress ng baboy, kasi kung sobrang dikit-dikit sila, magkakaroon guys, medyo mabaho na yan, di ba? Pero kung mayroon pang space yung baboy, parang breathing space, maluwag-luwag pa, at least hindi sila may stress. At yun yung magiging isang pamantayan para at least mas maging magana sila sa pagkain, hindi sila nag-aagawan sa pagkain at magire-resulta sa paglaki ng ating mga alagang baboy kasi nakakakain sila ng maayos, makakainom sila ng tubig ng maayos, nakakagalaw sila ng maayos sa loob ng kulungan. Ibig sabihin, hindi stress yung baboy, hindi sila congested. Yung iba sinasabi nila, kailangan dikit-dikit yung baboy. Okay lang din na dikit-dikit yung baboy, pero mas maganda guys yung at least may space sila para umikot-ikot kahit papano, para yung hangin lumalabas sa kanilang baboyan at hindi naiipon. Kasi guys, kung yung hangin, yung kulob yung hangin sa inyong baboyan, mahihirapan na lumaki yung baboy, lalong-lalo na yung mga ammonia na nandun sa dumi ng baboy at hindi laging nalilinis yung kulungan ng baboy. So, yun yung isang magiging factor para hindi masyadong lumaki yung inyong mga alagang baboy. So, ngayon guys, sukatin na natin itong baboyan na to at ipakita natin sa inyo ilan ba yung dapat na ideal na kasya dito sa bawat butas ng baboyan na to. So, let's go! Okay na? So, ang susukatin lang natin ngayon guys, isang butas lang para at least magkaroon lang tayo guys ng idea kung ilan ba yung baboy na pwede o mas magandang magkasya dito. Nasa sa inyo pa rin guys yung pagpapasya kung ilan ba talaga yung gusto nyong ilagay sa inyong baboyan. Pero ito guys, sukatin natin to. So, ito guys ay 9 feet o 12. Ayan. So, ito guys, 285. Ayan, 285 ano, tapos 112. Ayan, halos 9 feet yung haba niya. So, dito naman guys, kung susukatin naman natin to, is halos 5 feet o 1.5. Ayan, 150. Ayan. Pakita mo, Luigi. Okay. So, ang haba guys, 285. Ibig sabihin kung i-convert natin yan, 2.85, di ba? Tapos, ang lapad niya naman is 1.5. So, 2.85 times 1.5 Equals to 4.275. Ibig sabihin dito guys, kung ang ay ibig sabihin 4 square meters point, parang 4 and 1/4 square meters ang sukat nitong kulungan. Ibig sabihin nito guys, kung hanggang mga 85 kilos lang natin palalakihin yung baboy, pwedeng magkasya yung limang baboy sa isang butas ng kulungan na katulad nito. Ipakita mo bro. Pwedeng magkasya yung limang baboy sa kulungan na katulad nito. Ngayon, kung gusto nating malaking malaki yung baboy, mga 100 kilos yung baboy, mga 95 kilos, pwede na guys yung apat na perasong baboy. Kasi kung ang computation natin guys is 1 square meters per baboy, pwede na guys yung apat na baboy sa isang butas. So ngayon guys, ang laman nitong baboyan na to, ipakita mo Luigi, bro. Ang laman nito, tatlong baboy. So ideal na ideal to, okay na okay. Ibig sabihin, magiging maganda yung paglaki nitong mga alaga. At fit na fit na sila dito. So kulang pa nga ito ng dalawang baboy o maximum na 2 heads pa dito sa kulungan na to. Kaya guys, kung magpapagawa kayo ng kulungan para sa inyong baboyan, patabaing baboy ang pinag-uusapan natin, ideal guys yung 1 square meters per baboy. Kung gusto nyo naman siksikan na yung baboy at hindi nyo naman balak palakihin ng gusto, kahit 0.8 o 0.9 square meters ang allocation nyo per baboy. Pero kung gusto nyo malaking malaki yung baboy, 1.1 square meters hanggang 1.2, maximum na guys yung 1.5 kung talagang napakalaki ng space ninyo ng kulungan ninyo. So ganun lang guys yung sukatan sa patabaing baboy para at least maging maganda yung paglaki na nila at talagang makita natin guys na hindi sila stress pagdating sa kulungan at mabibigay natin yung tamang kulungan para sa target natin na weight sa mga alaga. Ibig sabihin guys, kung 100 kilos pala yung target natin na palakihin yung patabaing baboy, okay na yung 1 square meters to 1.2 hanggang 1.5 square meters sa bawat isang baboy o piglets na gagawin nating fattener. So ayun guys, napag-usapan na natin yung tungkol dito nga sa sukat ng baboyan. So Louie, sa tingin mo mga hanggang ilang kilo palalaki itong mga alagang piglets na to?
Nasa 100 to 80 kilos po.
Ayun. So ngayon guys is day 5 ng negosyo ng pagbababoyan. By the way guys, itong mga piglets na to, ipang day 5 na dito pa rin sa Babuyang Walang Amoy. At ito na nga guys, pang 5 days na pag-aalaga, pinakita lang namin sa inyo yung sukat ng babuyan, ng kulungan ng baboy. At ito nga, talaga namang very healthy, very effective yung pag-aalaga. At nakikita natin guys, medyo maganda yung resulta sa katawan ng mga baboy. So Ayan, sana lumaki itong mga alagang baboy na to at maging 100 kilos at syempre hoping tayo na maging maganda rin guys yung presyuhan pagdating naman ng bentahan.
Lumulobo na.
So eto guys, talagang cross finger yan ah.
Oo.
Talagang sana mag 180, 190 pa rin yung presyuhan. Ngayon kasi guys, umaabot na ng 180 per kilo ang presyuhan ngayon dito sa Bicol. So hoping na maging mas maganda pa. Kasi kung mapaabot yan ng 100 kilos tapos lumaki ng 180 yung presyuhan, aba, maganda yun, 18K, di ba?
Oh, malaki na rin.
Tapos yung baboy na to nabili, malaki yung tubo, di ba? Tapos yung baboy na to nabili, magkano?
3K po.
3K. Ayun. So tamang-tama yun. Sulit na sulit kasi usually ang presyuhan na talaga ng baboy ngayon, 3.5 to 4K na yung mga piglets. Pero ito nabili ng 3K. So may ano na doon, may subi na doon ano. So kung nag 100 kilos tapos 180 per kilo, 18K, maliwanag. Talagang sulit na sulit kapag ganun.
Bawing-bawi rin.
Bawing-bawi. Ibig sabihin guys, yung nag-aalaga ng baboy talagang napakaganda ng ngiti. Talagang mas maganda pa sa ngiti ng artista. <laughs> Ayan, di ba?
<chuckles>
So hanggang sa muli mga katropa, maraming maraming salamat. So sa sunod ulit magkukwentuhan tayo kasama pa rin si Luigi.
Ah.
At mag-comment lang kayo sa baba kung may mga katanungan kayo, mga topic na gusto nyong i-discuss dito tungkol sa negosyo ng pagbababoyan. So message lang kayo at i-kolekta ni Luigi yan at yun yung itatopic namin sa mga susunod na vlogs. So hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Basta usapang negosyong baboyan, asenso sa negosyong baboyan, KaBuddy Moko yan. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam.